Yo, what's up guys? Wayne Motovlog here. Alright, so pupunta lang tayo sa labas kasi sasagutin ko lang yung tanong sa comment section. Ang tanong niya, hindi naman siya tanong, parang suggestion niya lang is requirements raw po. Ayan, basahin niyo na lang. So, requirements sa pag-apply ng motor guys. So, nagawan ko na to siya ng vlog pero hindi ko siya na-upload dito sa YouTube. So, na-upload ko siya sa aking Facebook page. Pero anyway, sasagutin pa rin natin yan. Sa mga nagtatanong dyan, so hindi lang si Idol yung nagtanong nito, marami rin. Hopefully ay mapanood nyo itong vlog. Dalawa lang po talaga yan yung magiging requirements nyo. Proof of income and valid ID. So kapag sinabi nyo private employee, yung magiging proof of income nyo guys is payslip. Alright, kasi nga employed kayo, yung binibigay sa inyo is payslip. So kapag government employee, hindi lahat guys ay binibigyan ng payslip. So yung iba, binibigyan sila ng payroll. So may mga government employee rin po na payslip yung binibigay, tulad ng mga police, teacher, ayan. Police, teacher, sundalo, navy, ayan. So pag government employee and private employee, almost parehas lang sila ng requirements. So ngayon pupunta naman tayo sa business. So iisahin ko na lang yung business at saka yung self-employed guys. Kapag tayo ay self-employed or business, let's say mayroon tayong bakery, meron tayong sari-sari store, ayan, or fruit stand. So yung magiging requirements nyo guys is business permit. May customer rin ako last time. So meron siyang barber shop. Ayan. So tinanong niya na wala siyang payslip kasi barber shop yung business niya. So hindi naman employed si sir, business naman yung kanyang source of income. Yung ipoprovide niya is business permit kasi nga business niya is barber shop. Uy. Hindi ibig sabihin proof of income, eh payslip na agad. Alright? Yun yung kadalasan na nasa isip ng mga nag-a-apply sa akin. Proof of income guys, kung ano yung pinagkakakitaan nyo. Alright? So yun na. Kapag business, business permit. So ngayon, kapag wala naman kayong business permit, pwede rin naman yung DTI. So pwede rin naman yung barangay business permit. So example, so pagtindahan guys, under pa rin yun siya sa business. Alright? Self-employed business, ganyan, isa lang yan.
So yung kukunin nyo guys, possible is barangay business permit. Ngayon, nung pumunta kayo ng barangay, then hindi kayo binigyan ng barangay business permit. Kung wala kayong mayor's permit, eh pwede kayong kumuha ng barangay business permit. What if kung hindi kayo bigyan ng barangay business permit? So kung wala po talaga kayong barangay business permit, eh pwede naman kayong kumuha ng DTI. Alright, so make sure lang na existing yung business nyo. Alright, hindi yung wala kayong business pero kukuha kayo ng DTI for the sake lang na may requirements kayo. So hindi pwede guys. Make sure na meron talaga kayong business at existing ang inyong business. Kasi pag during CI, yan, malalaman yung CI namin na wala pala kayong business. So sayang. May iba pang mga self-employed tulad ng tricycle driver, tulad itong mga Baja RE na to. Ayan, pumapasada. So pwede rin po kayong mag-apply. Alright, hindi payslip yung i-required sa inyo, kundi yung franchise. Franchise po ng inyong minamanehong tricycle. Ayan, so meron po dapat po kung nagmamaneho kayo or nagpapasada or namamasada, kailangan meron tayong franchise. Alright, ang ingay ni sir. So franchise po, mapa tricycle, okay, Baja RE or tri-wheelers or van, okay, van operator, jeepney operator, kung ano pa man yan yung inyong minamaneho, as long as may franchise, pwedeng pwede po. So ngayon kapag hindi sa inyo yung franchise, so pwede kayong kumuha ng barangay certificate. So example, kayo po ay isang tricycle driver. Then yung franchise is nakapangalan sa inyong kapamilya. Let's say sa tita, tito, uncle, auntie. Alright, so yung pwede nyong gawin guys is kumuha kayo ng barangay certificate. Okay, dapat sa barangay certificate guys is nakalagay doon na kayo ay tricycle operator, tricycle driver. So kapag nakakuha na kayo ng barangay certificate, so proceed na po kayo sa akin. So ayan. So nakuha lang guys. Alright. So ngayon, may nag-apply rin sa amin. So muntik na si Sir Madiretso. <laughs> So may kumuha rin sa akin ng motor. So self-employed, habal-habal driver. So sabi niya guys is wala siyang payslip. So di ko alam bakit payslip talaga yung iniisip nila. So Ang tanong sa sagot ni sir, kung pwede ba raw siyang kumuha, pwedeng pwede po. Alright, so lapitan nyo lang ang inyong barangay hall. Ayan, punta lang kayo sa barangay hall nyo, pupunta kayo dyan. Hihingi kayo ng requirements or barangay certificate na kayo ay habal-habal driver at kumikita kayo ng 20. Alright, so example, kumikita kayo ng 20,000 monthly. So ilagay nyo guys, ilalagay nyo ngayon yan sa barangay certificate nyo. Yun lang yung kailangan nyo guys. Alright, hindi nyo kailangan ng payslip kapag kayo ay tricycle driver, habal-habal driver, or nagbi-business, or balot vendor. Alright, so certificate lang galing sa barangay yung kakailanganin nyo. Dito na naman tayo sa remittance. Example, na-claim natin yung ating remittance sa M. Lhuillier, Cebuana, or saan pa ba. Yun yung gagamitin nyo as proof of income guys, yung kanyang resibo. Alright? So yun yung magiging proof of income nyo kapag remittance, yung galing sa remittance center, M. Lhuillier, Cebuana, yan. Diyan po yung resibo yung kakailanganin nyo. So ngayon guys, kapag naman ay sa ATM naman pinapadala yung ang inyong pera, so yung kukunin nyong resibo guys, ay yung kukunin yung proof of income guys is yung statement of account, 3 months statement of account yung kukunin nyo dapat. So kapag remittance slip, 2 months lang. So yun lang yung kakailanganin nyo guys. So sa proof of income pa lang tayo guys ha. Alright, wow, bilis na yung sniper niya. So ganun guys. So kapag remittance, remittance slip or statement of account. Alright, uulitin ko lang, remittance slip na galing kung saan natin kina-claim yung ating mga nare-receive na pera. Alright, M. Lhuillier, Cebuana, or kung saan pa man yan. Next guys is statement of account kung saan nyo kiniklaim yung pera through ATM. Alright, let's say Land Bank, Union Bank, PNB, basta kung saan hinuhulog yung pera, doon nyo kunin yung statement of account. Alright, so ito yung last na isa-share kong proof of income. So bihira lang kasi mag-apply yung ganitong proof of income. Itong pension guys. So bihira lang kasi itong mag-apply. So yung pension guys is similar lang siya. Parehas lang sila, magkaparehas lang sila ng ng remittance. Example, pension nyo guys is sa Land Bank, PNP. So yung kukunin yung statement of account guys is doon sa Land Bank kung saan hinuhulog yung pension. Alright? So mag-fish on si kuya, oh. Sayang, gusto ko rin sana mag-fish on kanina. <laughs> Alright, next time. So yun lang guys, yung magiging requirements nyo. So ayan guys, pabalik na tayo. Ayan. Alright. Pabalik na tayo. So recap lang tayo guys. Isa-isahin natin ulit para mas klaro. So babalik tayo sa original na tanong kung ano-ano yung mga requirements kapag mag-a-apply ng motor. So yung requirements nyo guys is, so yung requirements sa pag-apply ng motor is proof of income and valid ID. Yan yung kakailanganin nyo. Proof of income and valid ID. Ngayon, kapag naman ano-ano nga ba yung mga proof of income na kakailanganin nyo guys? So unang-una, ito yung mga list ng proof of income guys. Payslip, payroll, alright, COE with breakdown compensation, business permit, DTI permit, barangay business permit, barangay certificate, then remittance slip, 2 months remittance slip or 3 months statement of account. Kapag pension naman is 3 months statement of account. Alright? So sa mga valid IDs naman, kung itatanong nyo kung ano-ano yung mga valid IDs, so ito po yung list of valid IDs guys. Postal ID, driver's license, UMID, national ID, and voter's ID. Reminders lang ulit, kapag hindi same yung address sa valid ID nyo, pwede kayong kumuha ng barangay clearance. Alright, pwede kayong kumuha ng barangay clearance. Ayan. So hopefully nakuha nyo lang guys kung ano yung topic natin ngayong araw. Ayan, sakto lang din na may pinuntahan ako. So napag-isipan ko na gawan na lang din ulit ng video yung requirements kung paano mag-apply ng motor. Alright. So hindi ko kasi na-upload yung video ko sa YouTube, na-upload ko lang siya sa Facebook lang guys. So uwian ng mga bata ngayong oras. So anyway guys, salamat sa panonood. Hopefully naintindihan nyo lang yung aking mga sinabi. Alright. So kung gusto nyo mag-apply, apply lang po kayo. At kung wala pa rin kayo, at kung meron pa rin kayong hindi naintindihan, alright, so feel free to comment.
Alright, or feel free to message me sa aking Facebook page, Facebook account, or dito mismo sa comment section ng post na to. Handang-handa ko po kayong sasagutin. Ayan. Hanggang dito na lang. Wayne Motovlogs. Peace out. Ay. Diba? Nagminto. So, bye bye guys. See you in my next vlog. Bye bye.